Aktor na si Tom Rodriguez pumunta sa bahay ni Carla Abellana. Nagpakumbaba si Tom Rodriguez at personal na nagtungo sa bahay ni Carla Abellana upang humingi ng tawad. Bitbit ang bulaklak at liham, buong puso niyang inilahad ang kanyang pagsisisi. Ayon sa isang source, emosyonal si Tom habang humihingi ng kapatawaran. Hindi niya raw napigil ang lumuha sa harap ni Carla. Tahimik lamang ang aktres ngunit pinakinggan niya ang paliwanag ni Tom. Matagal na silang hindi nagkikita kaya't naging emosyonal ang kanilang pagkikita. Ayon kay Tom, ito na marahil ang pinakamabigat na pag-uusap sa kanyang buhay. Wala siyang ibang hangad kundi ang mapatawad at maibalik ang tiwala ni Carla. Bagamat hindi pa tiyak ang sagot ng aktres, nagpapasalamat si Tom sa pagkakataong iyon. Umaasa siyang iyon na ang simula ng muling paghilom ng kanilang sugatang relasyon.